Ay guys, papakalpas po tayo ng 7. See you po bukas. Antayin niyo na po, mag-release tayo bukas. See you! Dami. Tapos yung mga pinalpasan, ayun dun pa. Tapos yung iba is nandito na. Wait lang, ito. Papakita ko sa inyo. Wait. Ito yung isa. Tapos ayan. At dalawa pa lang ang nandito. Tapos ito mga ano. Ito may itlog, guys. Yan, may itlog yan. May itlog yan, oh. Itlog. Yun guys, na-check na natin. Mamaya tayo ulit magpaputok tayo. Papakita ko sa inyo kung paano tayo patuka. Kaso pa pwede ko. Kita na tayo mamaya. Kasi ito, nagpaputoka na tayo. Patuka na tayo. Ito ako na yung isa. May inakay. Ito, patuka tayo. Dito. Yan. Ayan na yan. Lang ito, lagay na natin guys. Ano? Ito guys, papatok tayo dito sa kabila. Ito sa kabila. Grabe ko ito. Ito na. Yung mga kalapati. Patok na tayo. Patok na tayo dito. Okay natin. Patok na tayo. Doon sa kabila. Wait lang, baka natin patukain muna ito. Wait lang, pa-fast forward ko na lang. Eh, hintayin niyo ako. Wait lang. Andito tayo sa kabila. Ito kabila, ayan. May inakay yan. Sunod tayo. Ito. Patukan na yan. Ito na. Nagpatuka tayo. Lang. Ayun na guys, nagsisibabaan na. Baba. Baba na. Nagsisibabaan na yan. Antayin natin baba. Lahat yan. Diba sa bubong pa eh. Eh, isa pa lang dito sa bubong. Iba nandun sa taas. Isa pa lang to chocolate. Iba eh. Yan. Ito isa may itlog. Yan. Ito. May itlog to. Yan. Sundin. Andito yung pasok. Mamaya tayo mag-ano. Update tayo mamaya pag nakapasok na. Update ko kayo. Iisa pa lang nandito eh. Update ko na kayo mamaya. Guys, ito na. Pababa na sila. Antay lang natin. Taas pa eh. Napababa na. Ito isa.
Guys, antayin na. Antayin na natin na. Papasok na. Ito, nakapasok na isa. Ayan, isa. Pumasok na isa. Wait lang, labo. Sorry, labo. Ayan o, ayan o. Labo pa nga. Saan yan? Oh, ito na. Ito na, guys. Ito na isa. Ay. May manok tayo dyan. Ay, labo lang ng camera. Baba na sila. Labo ng camera. Ayan na guys, pababa na. Baba na. Laki natin. Natin dito. Pwede ako bumaba. Kaya tayo. Yan. Sa taas sila. Sa bubong na. Bababa na yan. Papakalpas na bukas. Ayan sila guys. Baba na. Woo! Papakalpas kami bukas, guys. Papakalpas kami. Guys, ayan na guys. Kompleto na. Kompleto na yan. Sasarado na natin tong kulungan. Ito na. Yan sila. Bukas ulit, upload tayo. Babush!